Unsa feeling na gyud na niya siya na gyud ang reyna?
Love triangle ang tinuturing na dahilan sa away-away na namamagitan sa ka-live-in partner ni Elias na si Abegail Cariquitan, at sa kanyang manager na si Beverly Pumicpic Labadlabad. Pati mga sikat na vloggers at content creators ay nakisawsaw na rin sa isyo na kinasasangkutan ni Elias JTV o Elias Lintukan sa totoong buhay. Sa kumakalat na leak video ng partner ni Elias, na pinapatutsadahan ang kanyang manager na si Beverly. Ang video na ito ay video message umano ni Abegail na sinend niya sa messenger ni Elias, bilang isang private message. Sinasabi ni Abegail sa video na, feeling na ba niya na siya ang reyna? Hindi, hindi siya ang reyna. Kapal ng mukha niya, akala niya maganda na siya sa mukha niyang yan. Bintang ni Abegail na iba ang nag-open at nag-leak sa video na sinend niya sa kanyang partner. Hindi man niya pinangalanan pero si Beverly umano ang tinutukoy nito. Pinatulan naman ni Beverly ang paratang ni Abegail. At may mataas itong mensahe sa kanyang Facebook account. Ilan sa banat ng manager ni Elias ay, ilagay umano sa lugar ang selos. Simula pa raw sa paglipat ni Elias sa kanyang management, ay araw-araw umanong inaaway ni Abegail ang kanyang talent dahil sa selos. Pinasinungalingan naman ni Beverly ang bintang ng mga netizens na inaakit umano niya si Elias, at binahagi niya ang larawan ng kanyang asawa na isang Chinese, at sinabi niyang 7 taon silang magkarelasyon, at 3 taon silang kasal. Naiintindihan umano ng asawa niya ang kanyang trabaho. Hindi umano nagseselos ang asawa niya, dahil alam niya ang kalakaran sa entertainment industry. Saad pa niya ay ilagay umano sa lugar ang pagseselos ni Abegail, lalo na't hindi naman sila kasal. Sa post ni Abegail, ayaw niyang sirain ng mga tao si Elias, dahil naiipit lang umano ito sa sitwasyon. Isa umano sa pinag-aawayan nila, ay tila ayaw ng manager ni Elias at Nana Nadia umano raw na hindi pauwiin ang singer sa kanyang pamilya. Gaya na lang sa naganap na birthday ni Elias noong May 11. Hindi umano nakarating ang bokalista sa party na hinanda nila, dahil pina-attend ang singer sa graduation ng manager. At ayon kay Beverly ay bayad naman raw ito. Pinapili umano si Elias ng kanyang manager, kung trabaho ba o pamilya. Pinili raw ng bokalista ang trabaho. Dahil ayon kay Abegail ay kapag iwan naman ni Elias ang trabaho, ay pababayarin umano siya sa lahat ng nagastos. Kumbaga kabayaran sa breach of contract. Hindi naman nagpaawat ang dating kasama at manager ni Elias sa Kalumad Band, na si Edward Duterte, at naglabas rin ito ng mga pabitin na statement. Sa mga post ni Edward, ay may pinahihiwatig ito na may relasyon nga si Edward at ang bagong manager. At may alam rin siya sa mga dating gawain ni Elias. Kaya mas lalong uminit ang sagutan ng dalawa sa social media, at pati na rin mga content creators ay nakisali na rin.
Marami ang kumampi sa live-in partner ni Elias, dahil common law wife siya, at may karapatan din siyang magselos at ipaglaban ang bokalista. May isa ring vlogger na nagbigay ng kanyang saloobin, na bilang kapwa manager, ay dapat hindi na nakikisawsaw si Beverly sa pribadong buhay ni Elias, dahil labas na umano raw yan sa trabaho at pagiging propesyonal. Puwera na lang daw kapag totoo ang mga binibintang sa kanila. Bukod tangi lang ang kontrobersyal na influencer na si Jam Magno ang kumampi kay Beverly. Ayon sa kanya ay umunlad umano ang buhay nila dahil sa bagong manager ni Elias.
And most of all, stay together and learn to work with Beverly. Because at the end of the day, you also have to accept that Beverly changed your life.
Binigyan niya ng payo si Abegail, na kahit umano may anak sila ni Elias, ay wala umanong habol ang guro kay Elias dahil hindi sila kasal, at hindi ito matatawag na conjugal property ang pagmamay-ari ng singer. Kaya kung magkano o ano ang makakapagbigay sa kanya ng peace of mind ay hingin o gawin niya raw ito. Nasa entertainment industry umano si Elias at dapat alam niya ang kalakaran. Dagdag pa niya ay ngayon na may pera ba si Elias, ay malalaman niya ang tunay na pagkatao nito. Kung lalandi pa rin ang bokalista, hindi umano niya mapipilitang magbago ito, dahil choice din umano ito ni Elias. Mas lalong nanggalaiti ang mga netizens na hindi pabor sa inaasal ng manager. Unprofessional at malandi, ang pabalik-balik na komento ng mga netizens sa mga posts ni Beverly. Ayon sa mga netizens, expected umano na hindi maganda ang asal ng manager ng bokalista, kasi ang ibig sabihin ng apelyido ni Beverly sa Tagalog ay sakit sa ulo o pasaway. Dahil sa awayan nila, hinalungkat ang mga nakaraang larawan at video ng manager ni Elias, bago siya nagparitoke. Pinagbintangan naman ni Beverly si Abegail na siya umano nagpapakalat sa nakaraang video at larawan niya. Hindi naman niya dininay na nagparitoke siya, at binahagi pa niya kung saan siya nagpagawa. Komento naman ng ibang netizens na, iba na talaga ang awayan ngayon dahil mahahalungkat ang mga sekreto at nakaraan. Sa gitna ng bangayan ng dalawa, ay magpasabog din ang kapwa bokalista ng Elias JTV Band na si Kenjia. Tinanggal umano siya sa banda dahil sinita umano o napagsabihan niya ang manager nila na mali ang kanyang ginawa. Kaya nalungkot ang mga tagahanga nila, dahil unti-unti na silang nadidisband. Sa post ni Kenjia ay pinaalam niya kay Elias, na nariyan lang siya pag kailangan siya ni Elias. At sagot niya sa komento ng netizen, ay tututukan na lang umano niya ang kanyang negosyo.
Si Elias ngayon ay talent na ng ABS-CBN. Kaya malaki talaga ang tsansang madidisband sila. Busy ngayon ang grupo nila dahil sa kanilang world tour, kabilang na ang bansang US at Canada sa mga bansang may concert ang Elias JTV. Sa post ni Kenji, ay tila hindi na siya kasali sa concert tour. May upcoming din na movie umano si Elias, na ipaproduce ng kanyang manager. Maglalabas umano ng 20 to 25 million pesos si Beverly, at hindi na siya hahanap ng co-producer. Kung bago ka pa sa channel ko, ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Ngayon, ay may kumakalat na statement umano si Elias na hindi umano niya iiwan ang kanyang partner. Malaos man raw siya ngayon ay okay lang umano sa kanya, at babalik pa rin siya at pipiliin umano niya ang kanyang pamilya. Hindi umano basehan ang marriage certificate dahil marami umanong kinasal na naghiwalay rin. Marami ang naantig, at may nagpledge umano na mag-sponsor ng event styling, place at food, kung ikakasal si Elias at Abegail. Shinare naman ito ni Beverly, at sabi niya suportado umano niya ito at magbibigay siya ng 100 lechon. Sa verified account ni Elias, ay nagpost ito ng date nila ni Abegail, na may caption na ipagpabukas na ang bangayan sa social media, at may date pa sila. Pero agad naman nagpost si Abegail, na ang video na in-upload sa verified account ni Elias ay throwback ito noong May 12, 2025. May official statement na din si Elias, na through thick and thin ay kasama na niya si Abegail. Nagtatrabaho lang umano siya at pangarap lang niya na mapag-aayos ang buhay ng kanyang mag-ina. Kaya sana raw ay tigilan na ang intriga. Ayaw naman paawat ng mga netizens. Saka lang raw sila maniniwala kung naka-live si Elias. Dahil sa pagkakaalam nila, ay hawak na ng management ang account ng bokalista, at baka damage control lang ito.